Isang tanong na naman po ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. twenty-two days na po after pong nabulugan yung kanyang inahing baboy. Pero mayroon daw pong lumalabas na medyo puti doon sa kanyang puwerta. Ano daw po yon? Hindi naman po namamaga yung kanyang puwerta. Kapag tayo po nagpapabulog sa mga inahing baboy po mga kaibigan, tiyakin talaga natin na sila po standing heat bago po natin pabulugan. Para po mataas po yung chance na mabuntis yung mga inahing baboy, mataas po yung chance na hindi po mag-reheat yung mga inahing baboy po mga kaibigan. After twenty-one days na po kayo napapabulog sa mga inahing baboy, atin po yung oobserbahan yung mga inahing baboy. Yung twenty-one days na yan ay average lang po yan. So, mag-obserba po kayo mula eighteen to twenty-four days. Yan po yung mga araw na kayo po ay mag-obserba. Kasi po yung twenty-one days ay minsan, yung ibang inahing baboy po ay hindi po sila nagre-heat ng twenty-one days. Yung iba po nasa mga nineteen days, twenty days, twenty-two days, saka twenty-three days. So, kayo po ay mag-obserba mula eighteen hanggang twenty-four days. Average of twenty-one days. Sa tanong po nating subscriber na mayroon na pong lumabas na puti sa kanyang puwerta na parang tubig, kapag yan po ay clear na, uh, discharges, yan po ay indication na nag-reheat po yung mga inahing baboy nyo. Hindi po siya buntis. Abangan nyo po yung kanyang pag, uh, standing heat para po inyo pong mapabulugan uli yung mga inahing baboy nyo po mga kaibigan.